So guys, konting kaalaman lang po. Ito po yung mga basura na dinadala na galing sa Manila. Ayan, tinatambak po dito sa Navotas. Ayan o, napakalawak buong isla na yan, mga kaibigan. Kung bago pa kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mga kaibigan, para updated kayo sa aking mga video. Ayan guys, so napakalawak yan guys. Sobrang lawak talaga. Kung nakikita nyo yung video ko, mga kaibigan, yan o, ilalapit natin yung camera. Yan po ay kung nakikita nyo, napakalaki. Napakalawak na. Ayan, dito na po kami. Ito po yung kanuhan ng basura. Tambakan, tambakan ng basura, mga kaibigan. Yan lang, oh. Ayan, didikit lang po kayo, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you very much. Love you.